Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte, pangkalahatang pampaswerte. Kung kayo ba ay may pangarap sa buhay, meron kayong mga ninanais na makamit para sa inyong sarili at para sa inyong pamilya. Kung kayo ba ay nagnanais na magkaroon ng maraming pera, magkaroon ng bahay, magkaroon ng sasakyan, umunlad at mapalaki ninyo ang inyong mga negosyo, magkaroon kayo ng good health, nag-aasam kayo ng love life, nagwi-wish kayo ng swerte sa pera, swerte sa negosyo, swerte sa buhay, magkaroon ng prosperity, ng abundance, ng wealth, at datnan kayo ng siksik, liglig at umaapaw na biyaya. At kung kayo ay merong mga pinapangarap sa buhay, mga gusto nyong makamit, gawin lamang ang ibabahagi kong pamamaraan. Kumuha lamang ng papel at ballpen at isusulat mo ang date at ang iyong pangalan. Susulat ka ngayon sa universe, iparating mo ang mga pangarap mo, ang mga ninanais mo, ang mga kahilingan mo. Isulat mo lahat sa papel. Magsimula ka sa Dear Universe at kayo na bahala magsulat ng mga pangarap mo, ng mga hinihiling mo, ang mga nais mong makamit para sa iyong sarili, para sa iyong pamilya, para sa iyong mahal sa buhay. Isulat mo lahat, lahat, lahat ng mga gusto mong makamit. Huwag kang gumamit ng sana. Katulad ng gusto mong magkaroon ng maraming pera, sulat mo na din kung magkano amount ang gusto mong makuha. Kung gusto mong magkaroon ng malaking sweldo sa iyong trabaho, magkaroon ng bahay, magkaroon ka ng sasakyan, magkaroon ng maraming customers, dagsain ka ng maraming customers, lumaki ang iyong benta, ang iyong kita sa iyong negosyo. Kung gusto mo na magkaroon ng maraming subscribers, maraming views sa iyong YouTube channel, at kung gusto mong gumaling ang mga may mga sakit, magkaroon ka din ng good health para sa iyong sarili at para sa buong pamilya, magkaroon ng prosperity, abundance, wealth, mga siksik, liglig at umaapaw na biyaya, at maging masaya ang iyong love life, makahanap ka na ng love life, ng totoong magmamahal at mag-aalaga sa iyo, magkaroon ka ng true happiness, peace of mind. Kayo na bahala magsulat kung ano pa yung mga gusto nyong idagdag na mga kahilingan nyo, mga ninanais ninyo, mga gusto nyong makamit para sa inyong buhay. Isulat lamang sa papel para kayong nagsusulat sa universe na ganito ang mga gusto nyong makamit. Ito ang mga pangarap nyo, ito ang mga kahilingan nyo. At pagkatapos, sa baba nito ay magpasalamat sa universe. Sulat ang thank you universe for all the blessings, ganun. At saka ninyo pirmahan.
Ang buong pangalan at ang inyong pirma. Ang pagpipirma ay dapat pataas para ang inyong buhay ay paunlad. Huwag kayong magpipirma ng pababa. At yun ang isang tip tungkol sa mga pagpipirma. Dapat ang accent sa dulo ay pataas. Ang ibig sabihin nun ay paunlad. At pagkatapos, tiklupin ang papel na papunta sa inyo. I-claim na matutupad at makakamit ninyo ang mga hinihiling nyo, ang mga ninanais ninyo, at ilalagay ito sa envelope. O kung walang envelope, mga ampaw. Pwede mo din itong lagyan ng 5 coffee beans para mapabilis nito ang pagtupad ng iyong mga kahilingan. Maganda din ang coffee beans pagdating sa mga pampaswerte dahil meron din itong kakayahan na mapabilis ang mga pampaswerte na ginagawa. Binuboost nito ang mga pampaswerte na ginagawa. Ilagay ang 5 coffee beans sa envelope kasama ng iyong papel na nakasulat ang iyong mga kahilingan. At saka ito isi-sealed ng green na kandila. Optional lang ang paggamit ng green na kandila. Kung wala kayong green kandila para i-sealed ang envelope, okay lang yun. Gumamit na lang ng insenso, pausukan ang envelope na naglalaman ng mga wishes ninyo, ng mga kahilingan nyo para madala nito sa universe ang mga kahilingan nyo. Pag napausukan nyo na ng insenso, hahayaan lamang ang envelope na itago ito sa inyong unan. Ilagay ito sa ilalim ng inyong unan. Huwag na huwag itong bubuksan hanggat hindi natutupad ang mga kahilingan ninyo. Pwede din itong itago sa mga cabinet. Basta itago ito sa hindi nyo mabubuksan o mapapansin. Pag nagawa nyo ito, palagi pa rin magpatuloy na magsipag, magtiyaga, dumiskarte, magtrabaho at manalangin sa Poong Maykapal. Ang mga ganitong pamamaraan ay magiging gabay lamang at pampaswerte. Kung hindi mo pa nagagawa ang pamamaraan na ito, huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang pampaswerteng ito. Talagang epektibo ito, tunay na mabisa kapag inyong ginawa. Basta samahan nyo ito ng 100% na paniniwala, maging positibo at alisin ang mga negatibo mong naiisip, alisin ang mga sama ng loob, mga galit, magpaka-positibo ka at paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa. Gawin mo ito ang pagsusulat ng iyong mga kahilingan dahil tunay na epektibo ito at magugulat ka sa resulta dahil nakakatupad talaga ito ng kahilingan. At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.